Sir, ano masasabi niyo lang po? Ano? Sir!
Ay, si ma'am na yun. Ah, yun na yun, yung nanay. Ma'am!
Okay, dadaan po yung lasa, yung convoy. Convoy po, tabi po dyan. Tabi po kayo dyan, dadaan yung convoy.
Ma'am, can we just get your reaction? Ano po ba?
Para po wala lang nangyari sa anak ko na para po hindi na nama, parang hindi po siya napatay. Parang wala lang kasi isa lang po yung nakulong si ano nila, si Maniba, pero apat na taon lang po. Yung iba pong police wala po. Nakakalaya po sila. Ano pa yung buhay ng anak ko? Ano lang? Parang aso lang, kaya po na ilang ano lang nila paghihirapan tapos parang wala silang ginawa. Para nasaan po yung hustisya, yung katarungan para sa anak ko. Ilang taon lang po yung anak ko, may pangarap pa po siya. Pero wala na po dahil pinatay po nila na walang dahilan. Wala pong alam-alam yung anak ko, wala pong kasalanan. Kasi lumaksan lang po bang, ng bangka. Dahil po sa isang pagkakamaling lang nila, wala na, wala na yung anak ko.
Opo. Ma'am, ano yung...
Yung isa lang po makaka, si maliban lang po yung ano, yung makukulong apat na taon lang po. Ilan po ba yung ano na, yung buhay ng anak ko? Siya po apat na taon lang siya makukulong. Yung anak ko habang buhay nang wala. Pinagtulong-tulungan nila yung anak ko barilin. Tapos ano, ganun lang, makakalaya lang sila. Sana maramdaman nila nila nararamdaman ng pamilya ko ngayon na sobrang sakit ng pagkawala ng anak ko. Sana sila rin.
Opo. Ma'am, um, nakipag-usap ba? May sinabi ba man lang sa inyo yung mga police kanina?
Ano?
Wala, wala talaga. Nabigyan po ba kayo ng pagkakataon na kausapin ba sila, magsalita sa kanila kanina?
Wala po.